Good morning mga ka-Green Thumb. Pasilip lang po sa aking, natuwa lang naman ako, videohan ko lang yung mga, ayan, namumulaklak, namulaklak na si Black Gymno ko. Ayan, ganda-ganda ng bulaklak niya. Para siyang, ano, hindi naman siya color white. Para siyang beige, cream, kulay cream na may para siyang namumula-mula sa gilid. Ayan, ang ganda ng kulay. Ang ganda ng bulaklak niya. Yan po si Black Gymno. Ayan. Nakakatuwa lang yung mga ano. Parang kailan lang naman to sa akin, pero ang bilis niyang bumulaklak. Tsaka itong si Astro, Asterias. Si Astro, nabigay ni Sis Daisy, namulaklak na agad siya. Kaya lang isang araw lang pala yung bulaklak niya. Buti na lang nabidyohan ko siya nung sa short video ko. Ang bulaklak nito ay kulay yellow. Yan, kulay yellow po yung bulaklak niya. Ang ganda-ganda ng kulay at ang ganda ng bulaklak niya talaga. Promise. Nasa short video ko po siya. Kaya hindi ko na po inabutan ngayon. Pangalawang araw, akala ko bubuka siya pero hindi siya bumuka. Isang araw lang po siya. Ang ganda-ganda niya. Ayun. At ito pa rin yung isa. Ang ganda-ganda ng kulay. Kulay, kulay pink naman siya. Ayan, nandun din siya sa aking short video. Dahil natutuwa ako sa kanyang bulaklak. Ang ganda-ganda ng kulay niya. Ganda-ganda. Ayan, oh. Isa din tong, ano ba to? Gymno ba to o ano? Parang hindi naman siya gymno. Yan po yung ano niya. Nakalimutan ko yung ID niya. Bukol-bukol yung katawan niya. <laughs> Bukol-bukol. <laughs> Ano siya? Para siyang nag-gym. Charot. <laughs> Para siyang nag-gym. Bukol-bukol. May mga pandesal siya sa katawan niya. Oh. Para siyang ano, <laughs> machong-machong tingnan. Bukol-bukol. Mga pandesal niya. Nag-uumbukan, no? Yan. <laughs> Yan ang ating, yan. Nalimutan ko yung ID niya, ha. Pero ang ganda ng bulaklak niya. Yan. Pangalawang araw na niya to na bumulaklak. Para din siyang katulad ng mga gymno. Ito, ang dami din niyang bulaklak, oh. Ito naman gymno din to. Gymno na green. Medyo malaki na siyang cactus. Pero ayan, oh, tingnan niyo naman yung ano, oh. Namumutok na yung mga bulaklak niya. At tatlo yung nakikita kong bulaklak niya na hindi pa bumubuka. Yan. First time din siya mamulaklak dahil sabay-sabay sila nung nabili ko. Yan. Ngayon, ang bait nila dahil namumulaklak na sila ngayon. Yan. Ito wala pa siyang bulaklak. At wala ding bulaklak yung ating mga lumang Lumang mga cactus. Problema ko lang tong si GB. Para siyang may ano oh. Ayan. Hindi maganda yung kulay niya. Tapos meron nagbo-brown yung ilalim niya. Naka-root rot ba yan o ano? Sana titingnan natin kung ano yan nangyari dyan. Titingnan natin sa isa pagka ano. Ayan naman ang ating poinsettia. Nagpupumilit kasi nawala na yung mga poinsettia natin. Ito na lang yung natitira kong poinsettia na bumulaklak ngayon. Tapos na yung Pasko bago siya bumulaklak. Pero talagang ganyan ang mga poinsettia na ano, namumulaklak siya December hanggang January. Yan, minsan hanggang February. Dumadami yung mga kulay pula na yan. Yung mga poinsettia na kulay red. Yan. Dumadami yan hanggang February yan. Pero dati malago kasi yung ganito namin. Eh, nawala, namatay na sila. Parang, ayan, parang nagkakaroon siya ng ano. No. Ayan, ang dami. Wow! Naku, papatayin natin siya. Ang dami. Yan, ating i-sprayan ng ano, tawag dyan. Ang dami, oh. Yan. Tatanggalin natin yan at baka madamay ang ating mga cactus. Ayan, mga dapulak ang tawag dyan. Ang dami. Tapos, ayan, yung ating mga peanut. Ah, hindi pala. Sampalok cactus. Ang gaganda nila. Ganda na, Sis Donna. Ang ganda na ng cactus ni Sis Donna. Bigay ko yan kay Sis Donna. At yung ating si Penis. Ayan. Lumalaki na siya. Ayan. Lumalaki na ang ating penis. At ito, ang ganda din. Laki na. Ito, wala din siya bulaklak ngayon. Ayun, nabuhay ko ulit siya. Namatay na yan, nabuhay ulit. Yan, ang ating mga cactus dito sa parteng ito. Tapos dito naman, syempre, titingnan na din natin. Ako, natutuyo na. <laughs> Natuyo na si ano, anong pangalan nito? Si cotton plant. Natuyo na siya. Tingnan nyo naman si ano, si Sedum Adolphi. Stress na stress na siya. Parang ako. <laughs> Kaya lang, ang ganda niya pag stress. Hindi katulad ko, pag nai-stress, pumapangit. <laughs> Parang ako lang, oh. Stress na siya, oh. Ako'y nai-stress na din. <laughs> Ang ganda ng kulay niya. Ayan. Ang ganda pala ng kulay ni, ano, pag nai-stress. Ano, ang ganda ng tama ng ano sa kanya, ng araw dito. Ayun pa yung iba. Ayan, stress sila. Tingnan nyo naman ang itsura niya, oh. Ayan, oh, namumula. Kahit na siya ay common lang na succulent. Nagagandahan ako sa kanila kasi ang bait nila sa akin. At ayun pa, oh. Yun. Ito naman si, ano ang tawag dito? Si Wait, isipin ko muna. <laughs> Ito si... Anong pangalan nito? Ayan, nawala na. Nawala na ako. Ito pa si Sedum. Si Sedum Adolphi. Mga stress yung Sedum ko ngayon. Ayan, si Mendoza. Stress din. Ang ganda ng kulay. Stress din siya. At yung ating pillow plant, ito na lang yung natitira. <laughs> Ayan, may kasama siya diyang ano, stress na din yung kanya, yung kasama niya dito na ano. Yung si Sedum Adolphi. Ayan oh. Oh, di ba? Ang ganda ng color nila. Oh, di ba? Pati ito, ang ganda ng kulay dito. Ayan. At yung ating sisuyo na <laughs> nabuhay na maguli. Pero ang tangkad niya. <laughs> Ayaw ko siya putulin. Tinutukudan ko lang. Pero buhay siya ha. Tingnan niyo naman ang pagka-stress nitong si ano na to oh. Ang ganda ng kulay oh. Yung ating isang hawo. Haworthia ba to? Or aloe? Ano bang tawag dyan? Hindi ko alam. Tapos ito ay kapatid ng mga snake plant. Ang ganda din. Ayan. Nakalimutan ko ang pangalan nito. <laughs> Si... Ayan. Mamaya ko na babalikan yan. <laughs> Hindi ko nakalimutan ko. Ayun. At ito nga pala. Ito na lang yung natira kasi namatay. Nilagay ko sila dito. At nagkasakit sila. Nagkaroon sila ng mga puti-puti sa katawan. Kaya, ayan, parang meron pa ulit. Kaya, kumonti na sila. Ito pa naman ang ibibigay ko sa mga plantitang, ano, sa ating mga kaibigang plantita. Pero kukunti na sila. Pero bubunutin ko na lang yan at para madala. Ayan, yung ating crested Luella, ang ganda din niya. Kaya lang hindi siya nag-ano, hindi siya na-stress. Namumula lang ng konti yung dulo ng mga tips niya, pero hindi siya na-stress. Ang ganda talaga ni Suyun, oh. Natuwa naman ako dito, ano ulit, nabuhay ulit. Mamamatay na yan eh. Nabuhay na naman. Ayan oh, napuputol na nga yung katawan niya. Pero nagpipilit siya mabuhay. At itong bigay ni <laughs> nabuhay ko ulit. Ayan, yung bigay si Silver Queen. Nabigay ni Migs. Parang mabubuhay ko na ulit. Namatay na to, mabubuhay na ulit. Nakita ko may ugat na siya eh. Oh, di ba? Nabubuhay ko naman kahit mga ganyan lang. Di ba? Madami pa din naman kahit paano. Napaparami ko din naman sila. Andiyan pa yung iba. Ang ating mga lumang cactus. Mga ayun pa, mga luma.
Yan. Stress na din to, kaya lang hindi ko maalala yung pangalan niya eh. <laughs> Anong pangalan mo? Sumagot ka. Hindi ko maalala. <laughs> Pasensya na kayo, makakalimutin ako. Ayan, at ito naman, walang family planning. Ang dami niyang anak. Oh. Dami-dami niyang anak sa ibabaw. Yang cactus na yan. Ang ganda rin ng bulaklak niya pag namulaklak. At punong-puno din yung kanyang mga gilid. Ayan, oh. Natabunan na yung katawan niya sa dami ng anak niya. Ayan, kinubabawan siya ng mga anak niya. Tanggalin ko kaya yan lahat. At ito si Victoria, lumalaki na siya. Ayun, at ito si nasusunog yung ano niya, pero hinahayaan ko lang. Hayaan ko siya masanay dyan. Para siya ay ano, matutong mabuhay mag-isa. <laughs> Nasusunog-sunog na nga siya eh. Si Flapjack. Ayun. Ito din, ang dami ding anak ko. Yan oh, ang daming anak ko. Ito mga anak din niya to. Nilagay ko dito. Tapos mayroon pa doon oh. Ayun. Ayan, nagputol nga pala ako ng mga Sedum Adolphi at itinanim ko siya dito. Oh, hindi ko pa siya nadidilig, pero madali naman siyang buhayin. Diyan muna siya. Ayan, nasisimula na din siyang ma-stress. Oh, ganda. Si Campfire. Nasisimula na siyang ma-stress. Sana mamula siya lahat. Ayan, okay pa naman sila. Ito mukhang okay pa naman. Ayan, ganda pa naman siya. Tapos yung mga leaf propagation natin dyan. Ang dami. Si Ghosty. Ghosty or si Ghost Plant? Parehas lang ba si Ghosty at si Ghost Plant? Dami niyang leaf propagation. Ayan, marunong na ako mag-leaf propagation. Dami-dami na niya. At ito si Rose. Sino to? Si Dusty Rose. Si Dusty Rose, nabubuhay na uli. Namatay na to, nabuhay na uli. Si Dusty Rose. Tapos ito mga galing din to sa ano, leaf propagation. Si Ellen at ito si Monocerotis. <laughs> Kung sino ka man, buhay pa rin. At itong si, anong pangalan nito? Si Sophia, buhay pa din. Ayan, ayan si Flapjack. Meron pa tayo diyang Flapjack. At ito, ang ganda din niya. Ayan, ang ganda niya. Pero buhay pa din siya at meron pa akong dalawang nabuhay na leaf propagation. Ito, gusto ko din itong putulin. Ayan. Ito pala, hindi ko naputol. Ang haba na. Si Sedum. At ito pa, isa. Ang ganda, oh.
Para siyang nagkakaroon ng variegation. Ito, ang ganda din niya. Dumami na siya. Ito pa yung isa. Marami kayo dyan. Ayan, si Mendoza, ang dami na din. Si Mendoza. Ayan, isa pang Haworthia. Meron pa din tayo diyang Haworthia. Galing kay Sis Weng. Ganda. Dito naman sa kabilang side, okay naman sila. Para lang nagkakaroon sila ng, ayan ako, kailangan ko yata itong sprayan talaga. O, ayan o, nagkakaroon sila ng ano. Spray natin yan. Ayan, parang mabubuhay ko na si Jade. <laughs> For the fourth time. <laughs> Si Jade po, pang-apat ko na po si Jade. Ayan, mabubuhay yata. Ayan, sprayan natin yan. Kasi ang dami ng aphids. Ayan, ang dami ng puti-puti. Baka mahawa yung iba. Ito si Silticia. Ayan, ating ibang mga common succulents. Ellen, ang lalaki ng dahon ni Ellen. Oh. Nabuhay na uli si Ellen, si Black Prince, si Banana, Ghosty uli. Ito si Jadelet na variegated. Ito naman tayo sa kabila. Ayan, ang ganda pa rin niya. Gumaganda pa rin, pero kailangan natin talaga mag-spray dahil may nakikita akong mga puti-puti dyan. Nahawakan ko. Nagalaw yung parina niya. Ayan, si Ellen ulit. Ito si... Nakalimutan ko yung pangalan niya. Nabuhay uli siya. Malaki to dati, oh. Ito yung pinaka kahuli-hulihin niyang dahon ng laki, oh. Ayan, buhay na ulit siya. Tapos ito, di ko din alam ID niya. Ayan, si Christmas cactus, hindi bumulaklak, nagpasko na. At ayan, ang daming bulaklak ni ano, oh. Ayan, ni Stinky. Oh, dami bulaklak. Daming bulaklak ni Stinky, diyan pa sa loob. Ayun, ang dami niyang bulaklak. At pag pala lumalawit siya, nagiging ganito yung kulay niya. Nagiging brown. Nagiging brown ang kulay niya. Stressed na yata siya. Stressed na siya. Ang daming bulaklak. Ang ganda. Ito yung ating isang crested. Buhay pa din. Ganda. At yung ating leaf propagation na Purple Delight. Ganda-ganda niya. Ayan. Ayan o. Si Ghosty. Ganda din dito. Ayan. Si Choco Soldier. At yung ating isang cactus dyan. Diba? Bye! Thanks for watching!